Ang gaganda ng mga sofa guys, so tinapon lang. Ayan, tapos may ano pa. Medyo madumi na to. Ayan o. Ayan. Ito ang pinakamaganda oh. Ganda. Hala, kinuha na yung ano, may ano to. May nakapatong dyan kanina na ano, nilalagay sa ganyan. Kinuha. May kumuha na. Siguro babalikan din ito. Or kinuha na ng, nag, ng ano, ng nagko-collect ng basura. Ang ganda oh. Sayang oh, nasa Pilipinas lang to, kinuha ko na. Kaganda oh.
Dito sa part ng video na to guys ay inilipat ko na yung mga stuffed toys sa ano, dyan sa upuan para hindi naman madumihan. In case na may ano, may kukuha, at least yung mga stuffed toys medyo ano pa, uh, ayos-ayos pa. Ngayon kasi medyo naulan dito. Sana makuha ngayong gabi yan. Ayun. Pero may mga umaali-aligid kanina dyan, parang tinitingnan. Medyo malaki kasi yung ano, sofa, hindi mo makukuha ng maliit lang yung sasakyan. Kailangan medyo malaki yung sasakyan para ano, kasya lahat. Ayan. Ang gaganda pa niyan guys sa personal. Ano lang, konting vacuum lang yung sa ilalim ng ano na yan, upuan.